Tiniyak ng Philippine Coast Guard ang pag-agapay sa ating mga kababayang babiyahe para sa bagong taon. Ayon kay Philippine Coast Guard Public Affairs Assistant Spokesperson Jeric John Ibanez, inaasahang ang pagdami ng mga pasahero sa mga pantalan. Sa pinakabagong tala ng P C G, umabot na sa forty-five thousand outbound monitored passengers habang forty-four thousand naman ang inbound passengers. Nitong Miyerkules lamang, nakapagtala na ng seventy-four thousand outbound passengers. Paliwanag pa ng P C G, kadalasang dahilan ng pagkaantala ng biyahe ay ang sama ng panahon. Tiniyak din ng P C G na tinutugunan nila ang mga problema o anumang kakulangan ng masasakyang barko, roro o pampasaherong bangka.
Sa Coast Guard naman, andyan po ang ating medical teams at ang Passenger Assistance Center together with the Philippine Coast Guard Auxiliary na for the purpose na makatulong, uh, makacheck sa ating mga passengers, mabigyan po sila ng advice kasi meron din po talaga mga on the spot pumunta sa ating mga pantalan, nag-expect na makakasakay sila agad, meaning hindi po na plano na mabuti. So andun po tayo para magbigay advice, tutulong with the P P A and other stakeholders po. Again, uh, combined efforts po talaga para makatulong sa lahat.